Pakiramdam mo nakaupo ka lang, di ba? Siguro nakaupo ka sa upuan, sa sopa o nakahiga sa kama. Ang mundo sa paligid mo ay matatag, hindi gumagalaw, hindi nanginginig ang sahig, hindi gumagalaw ang mga dingding, nakapahinga ka. Pero ang pakiramdam na ito, ang malalim at likas na pakiramdam ng pagiging tahimik, ay marahil ang pinakamalaking ilusyon na mararanasan mo. Ito ay isang nakakapanatag na kasinungalingan na ibinubulong sa atin ng ating limitadong pandama, isang kasinungalingan na nagtatago ng isang katotohanan na napakalawak at dinamiko na hinahamon nito ang ating lugar sa universo. Dahil habang pakiramdam mo ay nakatigil ka, sa totoo lang, ikaw ay isang pasahero sa isang cosmic express train. Lumilipad ka sa walang hanggang kadiliman ng kalawakan sa hindi bababa sa limang magkakaibang direksyon ng sabay-sabay sa bilis na napakalaki na hindi natin lubos na maintindihan sa pang-araw-araw. Nakasama ka sa isang gravitational dance na hindi mo maisip ang laki, isang multi-layered na paglalakbay na nangyayari na sa bilyon-bilyong taon at magpapatuloy pa sa bilyon-bilyong taon. Ang tunay na landas ng ating Earth, ating araw, ating buong solar system ay isang nakakagulat, paikot-ikot na paglalakbay sa kosmos na mas komplikado, mas mapanganib at mas maganda kaysa sa sinabi sa iyo. Paano kung sabihin ko sa iyo na ang simple, pabilog na orbit na natutunan natin sa paaralan ay simula pa lang ng isang napakalaking pagtatanghal, na ang ating araw ay hindi isang nakapirming angkla, kundi isang gintong karwahe na humihila sa pamilya nitong planeta sa isang mabilis na karera sa paligid ng isang kalawakan na mismo ay bumabangga sa isa pa. At ang ating buong kapitbahayan ng kalawakan ay hinihila ng walang tigil patungo sa isang mahiwaga, hindi nakikitang cosmic anomaly. Ang kuwento ng ating paggalaw ay ang kuwento ng lahat. Ito ay isang kuwento na isinulat sa wika ng gravity, bilis at oras. At sa mga susunod na sandali, babalatan natin ang bawat layer ng cosmic onion na ito na magbubunyag ng totoo, masalimuot at lubos na kahanga-hangang paraan ng paggalaw ng ating solar system. Ang paglalakbay na iyong pinagdaanan sa buong buhay mo ay malapit ng ibunyag. Para maintindihan ang dakilang paglalakbay na ito, kailangan nating magsimula sa bahay. Magsisimula tayo sa mga paggalaw na pinakapamilyar, ang mga ritmo na nagbibigay kahulugan sa ating mga araw at taon. Ito ang unang dalawang layer ng ating cosmic voyage, ang pag-ikot at ang orbit. Una, ang pinakamalapit na paggalaw, ang sariling pag-ikot ng Earth. Ito ang banayad na pag-ikot na nagbibigay sa atin ng pagsikat at paglubog ng araw, ang patuloy na pag-ikot na lumilikha ng ating araw at gabi. Hindi natin ito nararamdaman, pero ang ating planeta ay umiikot sa axis nito sa napakabilis na bilis.
Kung nakatayo ka sa Ecuador, lumilipad ka sa kalawakan sa bilis na halos one thousand six hundred seventy kilometro bawat oras. Mas mabilis yan kaysa sa bilis ng tunog. Pag-isipan mo yan sandali. Ngayon, gumagalaw ka sa bilis na mas mabilis sa tunog sa pamamagitan lang ng pagiging sa planetang ito. Siyempre, bumababa ang bilis na iyon habang papalapit ka sa mga post, ngunit ito ay isang patuloy, malakas na paggalaw na ibinabahagi natin sa lahat at sa lahat ng tao sa Earth. Ang atmosfera ay gumagalaw kasama natin, ang mga karagatan ay gumagalaw kasama natin, kaya tayo ay nakakulong sa paggalaw na ito. Lubos na walang kamalay-malay sa hindi kapani-paniwalang bilis. Ang pag-ikot na ito ang pinakamaliit na bahagi sa ating cosmic machine, ngunit ito ay napakahalaga. Ito ang lumilikha ng Coriolis effect na nakakaapekto sa mga pattern ng panahon at agos ng karagatan. Ito ang dahilan kung bakit ang isang araw ay twenty-four oras. Pero ang personal na pag-ikot na ito ay simula pa lang. Ang buong planeta ay nakakulong sa isang mas malaki, mas mabilis na sayaw. Dito tayo napupunta sa pangalawang layer, ang orbit ng Earth sa paligid ng araw. Ito ang paggalaw na nagbibigay kahulugan sa ating taon at nagbibigay sa atin ng ating mga panahon. Lahat tayo ay natuto ng modelo sa paaralan, ang Earth at ang mga kapatid nito na sumusubaybay sa maayos, elliptical na landas sa paligid ng isang sentral na bituin. Ngunit, ang mga numero sa likod ng pamilyar na larawang ito ay nakakagulat. Upang makumpleto ang taunang paglalakbay nito, ang Earth ay naglalakbay sa average na bilis na halos thirty kilometro bawat segundo. Iyon ay higit sa one hundred seven thousand kilometro bawat oras. Subukan nating ilagay yan sa perspektibo. Ang pinakamabilis na maglev train sa mundo ay umaabot sa halos six hundred kilometro bawat oras. Ang Earth, sa orbit nito, ay gumagalaw ng higit sa one hundred fifty-eight beses na mas mabilis kaysa doon. Bawat segundo, ikaw at ako ay naglalakbay ng thirty kilometro sa kawalan. Sa oras na matapos mo ang pangungusap na ito, daan-daang kilometro ka na mula sa iyong pinanggalingan. Nasa isang hindi kapani-paniwalang cosmic racetrack tayo at wala tayong nararamdaman. Ang ating orbit ay hindi perpektong bilog, ito ay bahagyang ellipse. Ibig sabihin, nagbabago ang distansya natin mula sa araw. Sa pinakamalapit nating punto, ang perihelion, halos one hundred forty-seven milyong kilometro ang layo natin. Sa pinakamalayo natin ang aphelion, halos one hundred fifty-two milyong kilometro ang layo natin. Ang landas ng orbit na ito ay nasa isang tiyak na eroplano, isang patag na espasyo na kilala bilang ecliptic plane. Isipin ang solar system bilang isang umiikot na vinyl record. Ang mga planeta ay parang maliliit na batik sa mga uka, lahat ay umiikot sa medyo patag na ibabaw na ito.
Sa loob ng maraming siglo, ito ay itinuturing na pinakatuktok ng cosmicmotion. Nakita ng sangkatauhan ang isang universo na parang orasan na may mga planeta na umiikot sa araw sa isang predictable matatag na sistema. Pinaniniwalaan na ang araw, ang ating napakagandang bituin, ang sentro ng lahat. Ang dakila, hindi gumagalaw na angkla. Pero dito talaga nagsisimula ang kuwento. Dito tayo kailangang lumundag mula sa solar system patungo sa kalawakan. Dahil ang araw ay hindi nakatigil, hindi ito angkla. Ito ay isang bituin na naglalakbay at isinasama tayo nitong lahat. Ang pamilyar na sayaw ng Earth sa paligid ng araw ay simula pa lang. Ang patag, maayos na eroplano na iyon ay malapit ng ibunyag bilang isang bagay na lubos na naiba, ang paikot-ikot na landas ng isang sistema na lumilipad. Sa halos buong kasaysayan, inilarawan natin ang ating solar system bilang isang static na bagay. Ngunit ang modelong iyon ay lubos na hindi kumpleto. Ito ay parang paglalarawan ng isang tao na naglalakad sa pasilyo ng isang mabilis na tren nang hindi man lang binabanggit ang tren mismo. Ang araw, ang ating angkla, ay ang tren na iyon, at gumagalaw ito sa bilis na mas malaki kaysa sa lahat ng napag-usapan natin sa ngayon. Maligayang pagdating sa ikatlong layer ng ating paggalaw, ang dakilang orbit ng solar system sa paligid ng sentro ng Milky Way. Ang ating buong tahanan, ang araw, Earth, Jupiter, lahat ng planeta, asteroid at kometa ay lumilipad sa kalawakan sa average na bilis na halos two hundred twenty kilometro bawat segundo. Iyon ay nakakabaliw na seven hundred ninety-two thousand kilometro bawat oras. Sa bilis na iyan, maaari kang lumipad sa paligid ng ekwador ng Earth sa loob ng wala pang tatlong minuto. Kaya saan tayo pupunta? Nasa orbit tayo. Kung paano ang Earth ay umiikot sa araw, ang araw ay umiikot sa napakalaking sentro ng Milky Way. Ang ating kalawakan ay isang napakalaking barred spiral, isang umiikot na lungsod ng daan-daang bilyong bituin. Sa puso nito ay may halimaw, isang supermassive black hole na pinangalanang Sagittarius A, isang gravitational titan na may masa na higit sa apat na milyong araw. Ito ang napakalaking angkla na ito, kasama ang pinagsamang masa ng lahat ng bituin at dark matter na kinakapitan ng ating araw. Nakatira tayo sa halos twenty-seven thousand light years mula sa magulong sentro na iyon na nakapaloob sa isang maliit na sanga ng mga bituin na tinatawag na Orion Arm. Sa esensya, tayo ay mga cosmic suburbanites. Napakalawak ng paglalakbay na ito sa kalawakan kaya't inaabot ng ating solar system ang halos two hundred twenty-five hanggang two hundred fifty-two milyong taon upang makumpleto ang isang solong orbit. Ang haba ng panahong ito ay tinatawag na galactic year. Hayaan mong lumubog yan. Ang huling beses na ang ating solar system ay nasa parehong lugar na ito sa kalawakan, ang mga pinakaunang dinosaur ay nagsisimula pa lamang mag-evolve. Magkasama ang mga kontinente sa Pangea. Sa four point five bilyong taon ng buhay nito, ang ating araw ay nakumpleto lamang ng halos eighteen hanggang twenty ng mga galactic laps na ito.
Ang mga modernong tao ay naroon sa loob ng isang maliit na bahagi ng isang porsyento ng isang solong galactic year. Ngayon, pag-usapan natin ang isang popular na ideya na maaring nakita mo online, ang helical model. Ang mga animation na iyon na nagpapakita ng solar system bilang isang vortex na ang araw ay bumubulusok sa kalawakan at ang mga planeta ay umiikot sa likod nito. Ang larawang ito ay parehong malakas at medyo nakakalinlang. Ang katotohanan ay mas elegante. Ang mga planeta ay sumusunod sa isang helical o corkscrew na landas sa kalawakan. Habang bumibilis ang ating araw sa orbit nito, patuloy itong nililibot ng mga planeta. Ang pagsasama ng pasulong na paggalaw ng araw at ang orbital na paggalaw ng mga planeta ay lumilikha ng magandang spiral pattern na ito. Ngunit maraming viral video ang nagkakamali sa isang mahalagang detalye. Madalas nilang ipinapakita ang eroplano ng ating solar system, ang ecliptic, na nasa ninety degree na anggulo sa direksyon ng paglalakbay ng araw tulad ng isang bangka na may mga planeta na umiikot sa palo nito. Ang totoo ay mas masalimuot. Ang eroplano ng ating solar system ay talagang nakatagilid ng halos sixty degrees sa eroplano ng Milky Way. Isipin mo ito, kung ang kalawakan ay isang patag umiikot na record, ang ating solar system ay hindi umiikot na parang tuktok na patag sa ibabaw nito. Ito ay nakatagilid tulad ng isang umiikot na barya na itinapon sa isang anggulo sa ibabaw ng record. Ang sixty degree na pagtagilid na ito ay nangangahulugang habang gumagalaw tayo sa kalawakan, ang mga planeta ay hindi lang sumusunod sa araw. Sa ilang punto sa kanilang mga orbit, ang mga planeta tulad ng Earth ay maaring mauna pa sa araw sa paglalakbay nito sa kalawakan. Pagkalipas ng anim na buwan, sumusunod na tayo. Patuloy tayong naghahabi pabalik-balik sa pangunahing landas ng araw. Pinapalitan nito ang simpleng vortex model ng isang mas komplikado at tumpak na larawan ng isang anggulo, umiikot, corkscrewing na paglalakbay. Hindi lang tayo hinihila, bahagi tayo ng umiikot na vanguard. Ang ikatlong layer ng paggalaw na ito ay sumisira sa luma, static na pananaw ng kosmos. Ang ating tahanan ay hindi isang lugar kundi isang landas, isang paikot-ikot na trajectory sa paligid ng isang lungsod ng mga bituin. Ngunit kahit ang hindi kapani-paniwalang mabilis na karera sa kalawakan na ito ay hindi pa ang katapusan ng kuwento. Ang ating landas ay hindi isang makinis, patag na bilog. May isa pang layer ng paggalaw, isang cosmic ripple na nagiging celestial roller coaster ang ating dakilang paglilibot. Ang ating paglalakbay sa Milky Way, gaano man ito kadakila, ay hindi patag. May ikaapat na layer ng paggalaw na nangyayari, isang paggalaw na humihila sa atin pataas at pababa sa isang banayad, matagal na pag-oscillate tulad ng isang kabayo sa isang cosmic carousel. Nasa isang galactic roller coaster tayo. Habang ang ating solar system ay umiikot sa sentro ng kalawakan, hindi ito nananatili ng perpekto sa patag na disk ng kalawakan.
Sa halip, ito ay umuugoy pataas at pababa, dumadaan sa siksik na sentral na eroplano, gumagalaw hilaga, pagkatapos ay hinihila pabalik ng gravity, dumadaan muli at gumagalaw timog. Ano ang sanhi ng galactic bounce na ito? Simple, gravity. Ang disk ng Milky Way ay puno ng mga bituin, gas at alikabok. Ang konsentrasyon ng masa na ito ay may malakas na hila. Habang dinadala tayo ng ating momentum sa itaas ng eroplano, ang pinagsamang gravity ng disk sa ibaba ay kumikilos tulad ng isang higanteng safety net, pinapabagal ang ating pag-akyat at hinihila tayo pabalik. Bumibilis tayo, dumadaan sa siksik na midplane at dinadala tayo ng ating momentum sa kabilang panig. Pagkatapos, ang gravity ng disk na ngayon ay nasa itaas natin ay humihila sa atin pabalik pataas. Ang resulta ay isang walang hanggang banayad na pag-ugoy. Ang paglalakbay na ipataas at pababa ay hindi mabilis. Inaabot ng sixty hanggang seventy bilyong taon upang makumpleto ang isang buong oscillation. Ibig sabihin, dumadaan tayo sa siksik na galactic plane halos bawat thirty hanggang thirty-five milyong taon. Sa ngayon, nalaman ng mga astronomo na nasa halos fifty hanggang eighty light years tayo sa itaas ng midplane at patuloy pa ring umaakyat. Huli tayong dumaan sa eroplano ilang milyong taon na ang nakalipas at aabot sa pinakamataas na taas sa halos fourteen milyong taon bago simulan ang mahaba, mabagal na pagbagsak pabalik sa galactic heartland. Maaring tila isang maliit na detalye ito, ngunit naniniwala ang ilang siyentipiko na maaari itong magkaroon ng malalim na kahihinatnan para sa Earth. Ang galactic plane ang pinakasiksik na bahagi ng kalawakan. Isang kamangha-mangha bagamat kontrobersyal na teorya na kilala bilang Shiva Hypothesis ang nagpapahiwatig na kapag ang ating solar system ay dumadaan sa siksik na rehiyon na ito, mas mataas ang panganib nito sa mga gravitational disturbances. Ang ideya ay ang gravity mula sa malapit na mga ulap ng gas ay maaring magpagulo sa Oort cloud, ang malawak na shell ng mga kometa na nakapalibot sa ating solar system na magpapadala ng shower ng mga ito patungo sa atin na magreresulta sa pagtaas ng mga mapanirang epekto. Sinubukan pa ng ilang mananaliksik na iugnay ang mga pangunahing mass extinction ng Earth sa thirty milyong taong siklo na ito. Ang ebidensya ay lubhang pinagtatalunan at malayo sa katiyakan, ngunit nakakatakot ang posibilidad. Ipinapahiwatig nito na ang ating paglalakbay ay hindi lamang sa kalawakan, kundi sa mga rehiyon ng iba't ibang cosmic danger. Kung ang teoryang iyon ay totoo o hindi, ang ikaapat na layer na ito ay nagdaragdag ng isang magandang, parang alon na dimensyon sa ating landas. Hindi lang tayo umiikot sa isang patag na eroplano. Tayo ay isang corkscrew sa isang alon, umiikot at nag-o-oscillate habang nililibot natin ang kalawakan. Kaya mayroon tayong apat na paggalaw, ang araw-araw na pag-ikot ng Earth, ang taunang orbit nito, ang galactic race ng solar system, at ang ating patayong pag-ugoy. Ngunit kailangan nating lumabas muli. Dahil ang Milky Way mismo, ang ating buong tahanan, ay hindi nakatigil.
Ang ating buong lungsod ng mga bituin ay nasa sarili nitong paglalakbay na bumubulusok patungo sa isang hindi maiwasan, napakalaking pagtatagpo. Sinubaybayan natin ang ating paggalaw mula sa ating planeta patungo sa ating bituin at mula sa ating bituin patungo sa mga gilid ng ating kalawakan. Ngayon, gagawin natin ang huling pagtalon na lumalabas upang makita ang ating kalawakan bilang isang manlalakbay lamang sa isang malawak intergalactic na caravan. Ito ang ikalimang layer ng ating paggalaw, ang paglalakbay ng Milky Way mismo. Ang ating kalawakan ay hindi isang isla. Ito ay isang nangungunang miyembro ng isang gravitationally bound na koleksyon ng higit sa fifty kalawakan na tinatawag na local group. Karamihan sa mga ito ay maliliit na dwarf na kalawakan, ngunit mayroong dalawang hindi mapag-alinlanganan na heavyweights, ang ating sariling Milky Way at ang napakagandang Andromeda Galaxy. Ang Andromeda ang pinakamalapit nating pangunahing kapitbahay na kalawakan, halos two point five milyong light years ang layo. Ito ay bahagyang mas malaki kaysa sa Milky Way at ito ang pinakamalayong bagay na makikita mo ng iyong hubad na mata. At sa lahat ng panahon na nasusukat natin, alam nating papalapit ito, mas malapit pa. Kinumpirma ng mga astronomo na ang Andromeda ay bumubulusok patungo sa atin sa bilis na halos one hundred kilometro bawat segundo o halos four hundred thousand kilometro bawat oras. Hindi ito isang malapit na paglampas. Kinumpirma ng tumpak na pagsukat mula sa Hubble Space Telescope na sa direktang kurso tayo ng banggaan. Sa halos four point five bilyong taon, magsisimula ang ating kalawakan at ang Andromeda ng isang mabagal, kahanga-hanga at nagbabagong pagsasama. Ang mangyayari sa hinaharap ay minsan tinatawag na Milkomeda. Ano ang magiging hitsura ng banggaan na ito? Nakakalinlang ang salita. Ang isang kalawakan ay halos walang laman na espasyo. Napakalayo ng distansya sa pagitan ng mga bituin, kaya kapag nagsama sila, halos walang direktang banggaan ng bituin sa bituin. Ang isang star system na tulad ng atin ay may napakataas na posibilidad na maging maayos. Ngunit ang mga kalawakan mismo ay ganap na babaguhin. Ang napakalaking gravitational forces ay magpapahaba at magpapaliko sa kanilang magagandang spiral arms na magpapalipad ng mahabang agos ng mga bituin at gas sa kalawakan. Ang kalangitan sa gabi, tulad ng nakikita mula sa Earth, ay magiging kahanga-hanga. Sa loob ng milyon-milyong taon, ang Andromeda ay lalaki ng lalaki sa kalangitan hanggang sa masakop nito ang buong paningin natin. Ang kalangitan ay magliliyab sa liwanag ng dalawang kalawakan na nagsasama, na nagpapalitaw ng napakalaking pagsabog ng bagong pagbuo ng bituin. Pagkatapos ng isang sayaw na tumagal ng bilyon-bilyong taon, ang dalawa ay magsasama sa isang solong, higante, hugis elliptical na kalawakan. Ang dalawang supermassive black hole sa kanilang mga sentro ay sa huli ay magsasama-sama upang bumuo ng isang mas malaki pa sa puso ng bagong Milkomeda Galaxy. Ang dakilang pagsasama na ito ang ating kapalaran.
Ngunit kahit ang paggalaw na ito, ang one hundred ten kilometro bawat segundong pagmamadali patungo sa Andromeda, ay hindi ang buong larawan. May iba pang nangyayari. Ang buong local group, ang ating buong caravan ng mga kalawakan, ay hinihila sa isang direksyon ng isang puwersa na napakalaki na mayroon itong isa sa mga pinaka nakakaakit na pangalan sa astronomiya. Ngayon, nagdagdag na tayo ng limang magkaibang paggalaw, bawat isa ay nagpapalawak ng ating pananaw. Gayunpaman, may ika-anim, lahat ng saklaw na paggalaw na dapat isaalang-alang. Para makita ito, kailangan nating lumabas sa sukat ng mga supercluster at sa mismong istruktura ng universo. Kailangan nating harapin ang misteryo ng Great Attractor at ang mga cosmic current na nililikha nito. Noong nineteen seventies at eighties, napansin ng mga astronomo ang isang kakaibang bagay. Natuklasan nila na libu-libong kalawakan sa ating cosmic vicinity, ang ating local group, ang kalapit na Virgo cluster, at marami pa, ay lahat dumadaloy sa parehong direksyon. Ito ay isang dagdag na bilis, bukod pa sa normal na pagpapalawak ng universo. Ang tanging bagay na maaring magdulot ng ganoong daloy ay ang gravitational pull ng isang napakalaking konsentrasyon ng masa. Pinangalanan nila ang hindi nakikitang pinagmulan na ito, ang Great Attractor. Ang ating buong local group ay hinihila patungo sa mahiwagang rehiyon na ito sa isang napakabilis na bilis na halos six hundred kilometro bawat segundo, higit sa two milyong kilometro bawat oras. Ang Great Attractor ay hindi isang solong bagay, kundi isang malawak na rehiyon ng espasyo, isang gravitational focal point sa loob ng napakalaking Laniakea supercluster, isang istruktura na naglalaman ng one hundred thousand kalawakan kung saan tayo ay isang maliit na bahagi lamang. Ngunit hindi doon nagtatapos ang kuwento. Nagpapatuloy ang hierarchy ng paggalaw. Ang Great Attractor ay hindi ang ating huling destinasyon, kundi isang napakalaking waypoint sa isang mas mahabang paglalakbay. Kung paanong ang ating solar system ay isang pasahero sa paglalakbay ng Milky Way, ang ating buong Laniakea supercluster mismo ay isang pasahero sa isang mas dakilang cosmic river na hinihila patungo sa isang mas malaking konsentrasyon ng masa, ang Shapley supercluster. Ang gravitational titan na ito na matatagpuan sa halos six hundred fifty milyong light years ang layo ay isa sa mga pinakamalaki at pinakasiksik na supercluster na kilala, na naglalaman ng higit sa eight thousand kalawakan. Bumubuo ito ng isang higanteng istruktura na humihila ng buong kumpol kasama ang ating sariling Laniakea supercluster patungo rito. Ang cosmic flow na ito gayunpaman ay hindi lamang tungkol sa paghila.
Ito rin ay tungkol sa pagtulak. Natuklasan ng mga siyentipiko na sumasalungat sa mga napalaking attractor na ito ay isang malawak kulang sa siksik na rehiyon ng espasyo na tinatawag na dipole repeller. Hindi tulad ng Great Attractor o Shapley na humihila ng bagay, ang dipole repeller ay isang cosmic void na may napakaunting kalawakan. Dahil mayroon itong mas mahinang gravitational pull kaysa sa siksik nitong paligid, epektibo nitong itinutulak ang ating local group palayo. Ang ating paggalaw ay resulta ng isang cosmic tug of war. Sabay tayong hinihila patungo sa Shapley Supercluster at itinutulak mula sa likod ng dipole repeller na lumilikha ng isang malakas, parang agos na daloy ng mga kalawakan sa kosmos. At kahit ito ay maaring hindi ang katapusan ng kadena, dahil ang ilang ebidensya ay nagpapahiwatig na ang Shapley Supercluster mismo ay hinihila patungo sa isa pa, mas malayo pang istruktura na kilala bilang Sloan Great Wall. Nagdudulot ito ng isang nakakagulat na tanong. Sa lahat ng mga istrukturang ito na humihila at nagtutulak sa atin, makakarating ba talaga tayo sa kahit saan? Ang sagot ay nagpapakilala sa huli at marahil ang pinakamalalim na layer ng ating paggalaw, ang pagpapalawak ng universo mismo. Sa lokal na antas, ang gravity ang hari. Hinihila nito ang ating local group patungo sa Great Attractor at hinihila nito ang ating buong supercluster patungo sa Shapley. Ngunit sa pinakamalawak na antas, mayroong isang nakikipagkumpetensyang puwersa, dark energy, na nagtutulak sa bumibilis na pagpapalawak ng espasyo mismo. Ang pagpapalawak na ito ay hindi pagsabog ng bagay sa espasyo, kundi pagpapalawak ng espasyo. Ito ay parang isang universal na agos na nagdadalang lahat mula sa lahat. Ang universo ay hindi gumagalaw sa anuman dahil ito ang lahat, walang labas para gumalaw ito. Para sa mga istrukturang nakakabit sa gravity tulad ng ating solar system o kahit ang ating local group, ang pagpapalawak na ito ay balewala, madaling manalo ang gravity. Ngunit para sa mga napakalaki, maluwag na nakakabit na supercluster, ito ay isang cosmic tug of war. Bumubulusok tayo patungo sa Great Attractor, ngunit ang espasyo sa pagitan natin at nito ay lumalaki. Mas kapansin-pansin pa, habang ang ating Laniakea supercluster ay dumadaloy patungo sa Shapley supercluster. Ang napakalaking distansya ay nangangahulugang ang pagpapalawak ng universo ay nagdadala sa Shapley palayo sa atin ng mas mabilis. Nasa isang cosmic treadmill tayo, magpakailanman na tumatakbo patungo sa isang destinasyon na hindi natin kailanman maabot. Bukod pa rito, iminumungkahi ng kamakailang pananaliksik na ang universo ay maaring may isa pang paggalaw, isang mabagal, halos hindi mahalata na pag-ikot na kumukumpleto ng isang solong pag-ikot sa loob ng daan-daang bilyong taon. Kaya, ano ang ating huling, pinakamabilis na bilis? Para masagot yan, kailangan natin ng universal na reference frame. Nakikita natin ito sa Cosmic Microwave Background o C M B, ang mahinang afterglow ng Big Bang. Lumalaganap ito sa lahat ng espasyo at ito ang pinakahuling rest frame ng universo. Anumang paggalaw na kaugnay sa C M B ay ang ating tunay na paggalaw sa space-time. Kapag sinusukat natin ang bilis ng ating solar system laban sa C M B, isinasaalang-alang ang lahat ng nakapaloob na paggalaw, ang ating orbit, ang galactic orbit ng araw, ang pagbagsak ng ating kalawakan patungo sa Andromeda at ang pagdaloy ng ating supercluster patungo sa Great Attractor. Nalalaman natin na gumagalaw tayo sa bilis na halos three hundred seventy kilometro bawat segundo. Iyon ay one point three milyong kilometro bawat oras patungo sa konstelasyong Leo. Ito na ang ating net velocity. Ang resulta ng lahat ng paghila, pagtulak, pag-ikot at pagdaloy ay isang huli, hindi maintindihang bilis sa isang tiyak na direksyon. Ang hindi kapani-paniwala, multi-layered na paglalakbay na ito ang katotohanan ng ating pag-iral. Kung pinalawak ng paglalakbay na ito sa kosmos ang iyong pananaw, isaalang-alang ang pag-like sa video na ito at pag-subscribe para sa higit pang paggalugad sa mga kababalaghan ng ating universo. Ipaalam sa amin sa mga komento kung aling layer ng paggalaw ang pinakanakakagulat para sa iyo. Kaya, bumalik tayo sa simula, sa iyo na nakaupo ng tahimik. Ang pakiramdam ng pagiging tahimik ay isang magandang kasinungalingan na nagtatago ng isang simponya ng paggalaw. Umiikot ka sa isang planeta sa bilis na mas mabilis sa tunog. Umiikot ka sa isang bituin sa bilis na thirty kilometro bawat segundo. Bahagi ka ng isang solar system na umiikot sa Milky Way sa bilis na two hundred twenty kilometro bawat segundo, habang umuugoy pataas at pababa sa isang sixty milyong taong siklo. Nasa loob ka ng isang kalawakan na bumubulusok patungo sa isang cosmic collision sa Andromeda sa bilis na one hundred ten kilometro bawat segundo. Bahagi ka ng isang galactic group na itinutulak ng dipole repeller at hinihila patungo sa Great Attractor at sa mas malaki pang Shapley Supercluster. At lahat ng ito ay nangyayari sa loob ng isang universo na mismo ay lumalawak at marahil ay umiikot pa. Ang iyong net result, ang iyong huling bilis laban sa backdrop ng paglikha mismo, ay isang nakakagulat na three hundred seven kilometro bawat segundo. Hindi ka nakatigil. Hindi ka pa kailanman nakatigil. Ikaw ay isang pasahero sa Spaceship Earth, nakikilahok sa isang sinauna at masalimuot na sayaw. Bawat sandali ng iyong buhay, bahagi ka ng isa sa mga pinakakomplikado at pinakamagandang paglalakbay na maisip, isang paglalakbay na nagsimula bilyon-bilyong taon na ang nakalipas at magpapatuloy pa sa bilyon-bilyong taon. Sa susunod na tumingin ka sa kalangitan sa gabi, tandaan na hindi ka lang tumitingin sa universo. Lumilipad ka rito, bahagi ka ng dakila, walang hanggan at kahanga-hangang paggalaw nito.